Pasaway na anak.
Maine Boleche.
Oh, wow, anak siya ngayon?
Oo, anak siya ngayon.
Tignan mo nga naman.
Ay, mukhang pasaway nga,
Wow, party girl!
Kaya pala nakapag-gimmick.
At ang ating mga Best Actress nominees, Best Actress number 1, Maricar.
Anak, bakit ngayon ka lang umuwi?
Nako.
Naku, eto. Yung ano pa lang ha, itsura pa lang, parang intriga na ha.
Best Actress number 2, Cristina.
Anak, bakit ngayon ka lang umuwi?
Naku, magkakatalo sa edad to ha.
Tsaka sa tono ng pagkasabi.
Kaya eto na po. Ready na yung nominees number 1 natin, si Maricar. Ready na ba tayo? Ready on the set?
Ready, ready.
Okay, everybody quiet.
Quiet!
Galit!
Okay, ready.
Parang ikaw yung maingay eh.
Para kumuha talaga.
Tama. Kailangan ano.
Quiet ang ingay-ingay.
Hoy, kay
Wala munang ihinga.
Quiet!
Motor!
Rolling!
Sound!
Hey!
Ba't kayo nagsisigawan na dalawa?
Bakit ngayon ka lang? Ano ba ang problema? Take one, action!
Anak. Anak, bakit ngayon ka lang?
Na hindi pa po ako pumapasok.
Nakita ka na niya.
Bakit pa lang?
Asan na yung anak ko? Late na anak. Bakit ngayon ka lang umuwi? Nag-aalala na ako sa'yo.
Nay, Nay naman.
Hindi kita makontak.
Eh, kasi nga walang signal yung ano pinuntahan kong ano eh.
Anong oras? Anong oras na kasi anak, nag-aalala na ako sa'yo. Akala ko kung ano na nangyari sa'yo.
Nay naman, hayaan nyo naman ako mag-enjoy-enjoy.
Hindi ganun eh. Hindi kita kasi makontak. Siyempre bilang ina, nag-aalala din ako para sa'yo.
Nay, nanood lang naman ako ng combo.
Sana naisip mo man lang sana na i-text ako or tawagan para hindi ako nag-aalala.
Hindi, Nay. Kasi, pwede ba, Nay? Hayaan nyo naman muna ako magkaroon ng sariling freedom, Nay.
Hindi nga eh. Siyempre bilang ina, nag-aalala din ako para sa'yo. Kung asaan ka na.
Bihira na nga.
3 oras na akong hindi ko makontak yung cellphone mo. 3 oras na kitang kinukontak.
Kasi naman, Nay, yung cellphone na binigay mo, luma na rin eh. Yung signal hanggang dyan lang sa labas ng bahay natin.
Malakas ang signal ng talk and text yun eh.
Hayaan nyo naman ako mag-enjoy-enjoy sa buhay.
Sana naman anak sa susunod, wag mo nang uulitin yan. Kasi sobra ako nag-aalala.
Nay, okay lang. Huwag kang mag-alala. Matanda na ako na. Ilang taon ka ba, Nay?
42.
Oh, 62 na ako, Nay.
Total.
Hayaan mo naman ako mag-enjoy-enjoy, Nay.
Anak, please lang, sa susunod.
Yan yung literal.
Huwag mo nang ulitin.
Hayaan mo naman ako magkaroon ng friends, ganun. Eh, yung damit ko nga na eh, oh. Parang JS prom ko pa ito nung high school.
Hindi, ang hinihiling ko lang sa'yo, iya-update mo lang sana ako kung asan ka na para hindi ako nag-aalala.
Yun nga din, Nay, sana pinapayagan mo ako lumabas kasi hindi ko na alam sa labas. Akala ko combo, ang tawag na pala ngayon, banda.
Pinapayagan naman kita eh. Kaya lang anong oras na, alas 12 na ng gabi. Hindi pa ba ako mag-aalala? Anong oras na, late na late ka na umuwi?
Alas 12 na, pero ang liwanag pa, Nay. Okay.
Nasa north kayo. Yung walang gabi.
Nasa North Pole tayo.
Sa North Pole tayo, Nay. Walang gabi.
Oo. Sige. Pero sana mag-a-update ka bilang anak, responsibilidad mo rin na ang magulang ay dapat ina-update at hindi mo pinag-aalala ng ganyan.
Sige, Nay. Para wala nang gulo. Mula ngayon, ako na ang nanay, ikaw na ang anak ko.
And cut!
Mas matanda yung anak sa nanay.
Yan ang literal na mas matanda. Na matanda pa yung nanay.
62 yung
Ay, yung anak. Oo. Yan yung literal talaga.
Mayor, may mga katanungan kami ni Tito.
Opo.
Eh. Kung ganyan ba anak mo, mag-aalala ka pa ba?
Ano po Kung ako lang po talaga ang tatanungin niyo. Siyempre, kahit ano pang sabihin natin, anak pa rin natin yan.
Hindi.
Tapos kung ganyan po ang itsura, hayaan na natin siya.
Ang hinahanap namin, ibang anggulo, yung mabungangang nanay na pinapagalitan yung anak eh. Ito,
Ay, etong susunod.
Susunod.
Ganon.
Boss Joey, etong susunod. Oh.
Eto na, si
Okay.
Opo, ah.
Best Actress number 2, Cristina. Ready na? Standby na.
Okay, ready?
Ready.
Everybody quiet!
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 Magkaaway yung director tsaka AD.
Bato!
Game!
Wala pa, wala pa!
Wala pa po, action.
Cut, cut, pack up!
Oh, sandali.
Pack up na. Wala pa po
Sandali, may isa pa.
Ang galing ng director!
action.
Excited!
Wala pa po, wala pa.
Ang galing Ang galing mo, Direk!
Init ang ulo ng direktor, ah.
Mayor, sabihan mo yung babae.
Pack up agad!
Sabihan mo yung babae, ano, patingin-tingin siya sa relos. Ano ba naman tong anak ko? Wala pa. Mga ganon. Ganon muna
Para may business.
Oo, aligaga kayo rito, ha.
May ano muna, bago pumasok.
Wala pa yung anak nyo. Kasi lahat ng anak nyo rito, puro lalaki. Nag-iisang babae at dalaga pa.
Pero siya yung pinakamukhang lalaki.
Oo, pero siya mukhang lalaki, ha? Kaya nag-aalala kayo, baka mabugbog. Yun, ha? May tension. Masungit kayo rito. Hindi to drama. Masungit kayo, nanay. Okay, eto na po. Ready!
Hey!
Hi!
Hi!
Action!
Anong oras na? Wala pa yung anak ko. Maine! Ano, Maine? Asan ka na, Maine?
Tawag kami.
Pambihirang bata talaga yan, no? Anong oras na? Alas 12 na, wala pa rin siya.
Parang mabigat ang kamay nito.
Pagdating niya, makikita niya talaga hinahanap niya.
Yan! Yan!
Nakaka-high blood na naman ako.
Yan ang gusto nila, oh.
Sana kaya yung batang yan? Napakatigas ng ulo. Suwail talagang bata yan. Hindi nagpapaalam kung saan saan pumupunta.
Bawal magmura, ah.
Yan! Masasaktan to, tingin ko.
Kakalbuhin ko yan para hindi yan makalabas.
Kakalbuhin.
Kakalbuhin ko talaga siya.
Ano ba ito? Drama horror?
Nakakapanginig ng laman.
Umuwi ka, oy!
Nakakapanginig ng laman talaga yung batang yan, oh.
Yan!
Nandiyan ka pala, ha?
Oy, nakita.
Nay, Nay, uwi na po ako, Nay.
Oh, nakita.
Uwi na ako, Nay.
Halika nga dito, anak.
Nay.
Anong oras na? Alas 12 na.
Oh!
Tama bang uwi ng ang batang matino yan? Ni hindi ka nagpaalam sa akin kung saan ka pupunta? Ha?
Pumunta lang naman po ako dyan sa ano eh, palengke.
O bakit hindi ka nagpapaalam sa akin? May cellphone ka, tinatawagan kita, hindi mo sinasagot.
Hayaan mo naman na inaano.
Hindi pwede yung ganyan ginagawa mo, anak.
Ba, nangangatwera pa.
Dapat nagpapaalam ka sa akin. Tapos hindi mo ako, kahit man lang reply, hindi mo ako nire-replyan, may load ka naman.
Ay.
Pasensya ka na, Nay, kung...
Walang pasensya, pasensya. Lagi ka na lang. Lagi ka na lang ganyan lang ang ginagawa mo sa akin. Wala ka na sinusunod dito. Kahit tatay mo, hindi mo sinusunod.
Yan!
Oh.
Yung gusto mo, gusto mo, maupo ka dyan.
Ay, hindi ako makita sa camera, Nay.
Maupo ka.
Pisikalan.
Lagi na lang ganyan ginagawa mo.
Nay, pasensya ka na kung...
Simula ngayon ha, isang linggo kang hindi lalabas ng bahay. Dito ka lang, walang cellphone.
Nako. Grounded.
Wala kang cellphone, huwag kang lalabas ng bahay.
Wala naman talaga tayong bahay, Nay.
Hindi maganda yung ginagawa mo na yan, hindi ka nakikinig.
Saan ako?
Alam mo anak, hindi para sa akin yung ginagawa ko, para sa'yo rin yan. Kababae mong tao. Mamaya ka dyan, oh, masalubong mo yung mga ano, hindi natin kilala yung mga tao na nandyan, ano natin. Eh kung may mangyari sa'yo masama, paano na lang sasabihin sa akin ng tatay mo, sasabihin pinababayaan kita?
Hindi, Nay, pasalamat ka sa akin si Kapitan kasi pag lumalabas ako, nawawala yung mga masasama eh.
Hindi pwede yan. Kung gusto mo, pag hindi ka susunod sa akin, kakalbuhin kita. Gusto mo bang gawin ko sa'yo yan?
Nay, huwag naman, Nay. Huwag naman, Nay. Masama yun, Nay. Tsaka pasensya ka na, Nay, kung...
Eh, parang hindi ka sumusunod sa akin.
Huwag mo sabihin na...
Dapat sundin mo yung magulang mo.
Huwag mo sabihin na ma-high blood ka na, Nay, kasi kung ako nga...
Lagi ako na-high blood sa'yo sa lahat ng anak ko. Eh, sa'yo lang ako lagi na high blood. Nag-iisa kitang babaeng anak, pinag-iingatan kita. Ayoko mapariwara buhay mo.
Nay! Nanay kita, pero mas nauna ako nagka-high blood sa'yo.
Eh, sumasagot ka pa, ha? Sumasagot ka pa. Ano ba gusto mo?
True to
Hindi,
Ha?
life.
Nay.
Ano? Huwag ganon.
Banatan mo! Banatan mo!
Ako, pakinggan mo ko. Nanay mo ko, nanay mo ko. Araw-araw na lang, ganito tayo. Ganito yung sitwasyon natin. Araw-araw, lagi ka tumatakas.
Ayaw mo ba yun, Nay? Minsan
Ah,
Huwag ka na sumagot.
magkahiwalay din naman tayo?
Huwag kang sumagot, huwag kang sumagot. Ayoko nang sumasagot ka.
Ayan na.
Ayoko nang sumasagot ka. Ayoko sumasagot ka.
Ay!
Naiinis ako sa'yo.
Naka-hairpin.
Kapit na kapit ah.
Ay, wag mo, Nay!
Ang tibay ah.
Naka-stapler po yan, naka-stapler.
Sa'yo.
Nay, wag mo na!
Ay! Ay!
Nay, wag mo, Nay! Nay! Nay, wag, Nay!
Ang tibay ng pagkakagawa ni Eva ah.
Kapit na kapit.
Sabi ko, tibay, sabi ni Wally, hindi matibay, hindi lang ako nag-ahit, kumakapit pala doon sa buhok.
Gasgas yata.
Oh, ayan. Mamaya na natin pupunasan yung dugo.
<laughs> At tawagin na po natin ang ating nominado, yung dalawa.
Best Actress number 1 si Maricar and Best Actress number 2 si Cristina.
Yes, Dito po kayo.
Ayan, Ate Maricar. Cristina.
Ang mananalo ay according sa palakpakan ng mga Dabarkads natin dyan sa studio.
Asa na? Baka pwede mo marinig ang malakas sa palakpakan sa studio. Unahin na natin si Maricar!
Ay, walang pumalakpak.
11. 11 naman.
May isang papalakpak sana, napigil pa.
Nakapag-isip.
At tingnan naman natin si Cristina!
Hala!
Malinaw na malinaw pa.
1,212.
At malinaw na malinaw pa sa ulo ni Wally, si Cristina ang ating Best Actress. Meron kang 5,000 pesos. At si Maricar meron din 1,000 pesos. Congratulations!
Thank you po sa inyo lahat. Thank you po, TVJ, Solid, Eat Bulaga.
Salamat.
Congratulations. Thank you.